Nababalot ng isang malaking katanungan ngayon ang offer ng Estados Unidos para sa Israel. Viral ang balitang ito, pinag-uusapan kahit saang platform at kahit sa ibang news agency ay headlines. Nag-offer kasi ang Estados Unidos sa Israel ng isang sensitibong intel na kung saan magtuturo daw ito sa eksaktong lokasyon ng leader ng Hamas na si Yahya Sinwar. Subalit may kondisyon na ibinigay ang Estados Unidos sa Israel. Ituturo nila ang exact location ng leader ng Hamas na si Yahya Sinwar. Yan ay kung hindi itutuloy ng Israel ang kanilang balak sa Rafah. Marami tuloy ngayon ang nagtatanong, ano ito? Parang mga bata na lang ba tayo na magbibigay ng kondisyon upang makuha ang ating gusto? May mga nagsasabi, pinagluloko lang daw ba ng United States of America ang Israel o pinagluloko rin daw ba ng Estados Unidos ang buong mundo? Marami tuloy ang mga nagtatanong, kung alam ng Estados Unidos ang lokasyon ng leader ng Hamas, ano pang hinihintay nila? Bakit hindi na lang ito dakpin? Lalo na't ito naman ang pakay ng Israel upang matigil na ang giyera sa Gaza. Kung talagang alam ng Estados Unidos ang lokasyon ng leader na ito, bakit pa pinatatagal? Gusto ba ng United States of America na magpatuloy pa ang giyera sa Gaza? Dagdag pa ng Estados Unidos, natutulungan din daw nila ang Israel na matagpuan ang iba pang mga leader ng Hamas na nagtatago sa mga tunnel sa Gaza. Yan nga ay kung hindi na itutuloy ng Israel ang kanilang pagpasok sa Rafah. Kung ikaw ang tatanungin, mahal kong kaibigan, anong klaseng kondisyon ito na ibinibigay ng Estados Unidos sa Israel? Kung iyong natatandaan ang mga nakaraang balita, hindi suportado ng Estados Unidos ang balak ni Benjamin Netanyahu na pasukin ang Rafah, sapagkat ang Rafah ayon sa Israel ay ang huling pinagtataguan ng mga lider ng Hamas o maging ang mga batalyon ng Hamas ay nasa Rafah. Kaya para sa kampo ng Israel upang makamit ang absolute victory over Hamas ay kinakailangan nilang pasukin ang Rafah. Marami na ang mga sumubok na mag-mediate sa pagitan ng Israel at ng Hamas, subalit hindi ito natupad. Kaliwat kanan na rin ang mga proposals na inilatag upang hindi matuloy ang balak ng Israel sa Rafah. Subalit wala ni isa rito ang nagustuhan ng Israel. Kaya naman, nito lang nagdaang araw ay pinasok na ng Israel ang Rafah. Nakapwesto na ang I D F sa eastern part of Rafah at maging sa northern part of Rafah. Kusa na ring pinalikas ng Israeli forces ang maraming mga sibilyan sa Rafah at inilagay sa mga safe zone gaya ng Khan Yunis. Nag-provide na rin sila ng pagkain, tubig at gamot at maging mga tents na kakailanganin ng mga sibilyan sa Rafah. Sa report naman ng The Washington Post, kumpirmado na nag-offer ang United States of America na magpapatayo ng mga malalaking encampments para sa mga Palestinian at maraming mga sibilyan na umalis na at pumunta sa Southern City. At magpapatayo rin daw ang United States of America ng mga building upang gawin na pag-provide ng mga aid para sa Gaza. Nagsalita naman ang isang opisyal ng Israel at nagbigay ng assurance na hindi sila magsasagawa ng fully invasion sa Rafah hanggang hindi nila ma-evacuate ang more than eight hundred thousand na mga sibilyan sa Rafah. Umaabot naman ng mahigit one point five million na mga sibilyan sa Rafah ang kasalukuyang trap pa sa lugar na ito. Nasa mga four hundred fifty thousand to five hundred thousand naman ang mga sibilyan sa Rafah ang nailikas na ng I D F sa mga safe na lugar. Ayon naman sa U S National Security Council spokesman na si John Kirby, ayon sa kanya, ang lokasyon ng leader ng Hamas ay nalocate na ng kanilang intelligence at ibinigay na sa Israel. Kaya marami tuloy ang napatanong kung totoo ang pahayag ni John Kirby. Ano pang hinihintay nila? Bakit hindi na lang nila ito hulihin at nang matapos na ang sigalot sa Gaza? Ayon naman sa Israeli Military Forces, mahigpit ang kanilang pagbabantay ngayon sa mga border ng Rafah at Egypt. Dagdag pa ng Israeli Forces, kahit na napakahigpit ng kanilang bantay ngayon sa mga borders, open pa rin daw si Netanyahu para sa mga negosasyon. At dahil sa napakahigpit ng kanilang bantay, dagdag pa ng Israeli Forces, kung si Sinwar ay nasa Rafah, hinding-hindi ito makakaalis. At kung alam ito ng United States of America, bakit nga hindi na lang nga ito hinuli? Sa isang report naman ng The Cradle, ibinalita nito na ang leader ng Hamas na si Yahya Sinwar ay wala raw sa Rafah. Subalit kung Israel naman ang magsasalita, ayon sa kanila, lahat ng mga leader ng Hamas ay nasa Rafah ngayon at ang maraming battalions ng Hamas. At kung Estados Unidos naman ang magsasalita, ay tutulungan daw nila ang Israel na matunton ang exact location ni Yahya Sinwar at iba pang mga leaders nito. Ibig sabihin, sa mga pahayag ng mga balitang ito, alam nila kung nasaan si Yahya Sinwar. Subalit, sa mga nagsasabing alam nila kung nasaan si Yahya Sinwar, ang tanong, bakit hindi na lang nila ito hulihin? Tila nagkokontra-kontra ang mga pahayag ng bawat isa. Katunayan, nito lang May eleven, ayon mismo sa Israeli state media, na si Sinwar ay wala rin daw sa Rafah.
Ayon naman sa Israeli forces, nasa Rafah raw. Haka-haka naman ng Israeli media, wala daw sa Rafah si Sinwar, subalit nagtatago raw ito sa tunnels na nasa Khan Yunis. Isa namang balita ang lumabas nitong April twenty-four. Ayon naman sa The New Arab, si Yahya Sinwar daw ay hindi raw nagtatago sa tunnels ng Khan Yunis, kundi nasa ground daw ito at naglilid ng maraming Hamas member laban sa Israel. Ayon pa rin sa report ng The Cradle, mula nang umatake ang Israel sa northern part of Gaza hanggang sa makarating sila sa southern part of Gaza, at dito na nga sa Rafah ang pinakahuling lugar na pinagtataguan ng Hamas. Subalit, nang makapag-focus ang Israel sa southern part of Gaza, lalo na sa Khan Yunis at sa Rafah, ay nakapag-regroup daw ang Hamas sa northern part of Gaza. At katunayan, tumira ang Qassam Brigades sa Israeli forces at ang kanilang pagtira ay nagmula sa north. Kinumpirma naman mismo ng Israeli forces na ang Hamas Qassam Brigades ay tumira ng mga heavy caliber mortar shells sa mga Israeli forces na nakabantay sa Al-Zaytun at sa Jabalia Refugee Camp, at ito nga ay nasa north.